Ayun, may nakikita ko dun, oh. It's my birthday! Halika dito dahil birthday mo, sumali ka dito!
Ito, sabi, hoy po, gagraduate na po ako. Sana ma-choose. Eh, congratulations, gagraduate ka na, pero mag-e-exam ka muna.
Oh, eto. Sabi niya, Stell, nasa Masbate kasi boyfriend ko. Pwede bang ikaw muna boyfriend ko?
Ay, yari!
Halika dito. Halika, halika. Halika.
Teka.
Oh, Justin, Justin.
Sabi doon, Justin, can you get this rare Pokemon? Eh.
Tara, baba.
Ikaw na lang ganito. Eh. Ano?
Ayun, yung may hawak na Stell banner dun sa likod. Halika dito, dali. Sali ka na. Tingnan mo, tingnan.
Okay, oh, taas kamay. Oh, ito, meron naka-merch tsaka naka-outfit pa ng ano, very Justin, oh. Direct Justin na may hawak. Thank you. Tara po. Direct Justin. Ilan pa ba? Two ako? Okay, dalawa na.
Kunin ko na yung may strawberry dito. Halika dito. Ayun, strawberry dito. Let's go.
Alright. I believe we have 10 contestants. Okay, meron na tayong 10 contestants po. May 5 po tayo, may 5 po tayo dito sa kabila.
Hey.
Huwag po tayo magtutulakan. Ilan na ba tayo? 10 na ba?
Dali na.
Are we up to 10? Alright, well, we're waiting lang for the rest of our contestants. Alright, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hintayin lang natin po, ha. Alright. Sinisigurado lang natin sa mga hindi napili, mahal nyo pa rin naman sila, di ba? Alright. Meron tayong 5 people, 6.
Are we missing contestants?
Okay.
Nasaan na yung dalawa? Yung si Pokemon tsaka si Direk Justin.
Ayan na, ayan na po, ayan na, ayan na, ayan na.
Eto na po. Ayan na. Ilan na po tayo? Ayun, okay. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, we have one more. Ah, tinatawag na po. Okay, tinatawag na. Okay. Ah, last na. Okay, hinihintay lang po natin yung last. Ah, pinaikot na. Okay, andito na yung last.
Okay. Yari, late.
May isa. Gusto mo ma-meet si Justin? Halika dito, halika dito, halika dito. Meet mo lang si Justin. Kahit hindi ka na sumali sa quiz. Mukhang ayaw mo naman sumali sa quiz eh. <laughs> Gusto mo lang mag-hi. Okay, alright, sige.
Okay, we're complete!
Pakiano na lang po, para lang ma-meet niya si Justin, yung girl. Okay. Ilan na po tayo? 10 na po?
Yes, we're 10.
Alright, 2, 4, 6, 8, 10. Alright, we have 10 here with us, 10 contestants. Makinig po tayo mabuti, ha. Alam ko po na ayaw niya naman mag-quiz. <laughs> Gusto niya lang umakyat dito. Okay.
Ayan.
Pagbasa po. Kaya mo yan, kaya mo.
Hello po. Anong name natin?
Box Chloe Mapagmahal.
Hey, Boss Chloe!
Ito naman ang pambato namin. Anong pangalan mo?
Mahal?
Mahal.
Hey!
Aga-aga lumalabas na yung mga pet name po natin. Alright. Anong oras pa po kayo nandito? Anong oras pa po kayo nandito? 6 a.m.
6 a.m.! Sarado pa yung mall.
Aga pa.
Ikaw rin?
6:45.
6:45.
Ikaw, anong oras ka umalis ng bahay? <laughs>
Umalis ako ng bahay. Ah. Okay, ano pong pangalan ulit?
Chloe?
Ah, Chloe. Boss Chloe. Ayan, handa na ba kayo? Nag-review ba kayo?
Ay!
Anong favorite subject niyo nung high school?
PE.
PE!
Ikaw, ano?
Oh.
Hanggang recess.
Alas Recess, recess.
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 Dahil dyan, ang first question natin.
Oh, dito tayo muna sa, dito yung buzzer.
Pwesto tayo. Wait, alam po ba nila ang mangyayari?
Alright, yung buzzer natin. Ay, may question. Ah, sige, so ito yung buzzer, ah. Anytime pwede na kayo kumano, ah. Makinig kayo kay Justin, ah.
Okay. So pag magtatanong ako ng question, kahit hindi pa tapos, basta kung sino yung maunang mag-press ng buzzer, sila yung sasagot. Okay?
Alright, oh, first question po natin.
First question!
First question. Okay, in which layer of the atmosphere is the ozone layer located? A. Troposphere. B. Stratosphere. C. Mesosphere. And D. Exosphere. So ano ang kinakatakutan nyo sa mga yan? Ayan ay mga klase ng mga fears. Ay, hindi, mali.
Ah!
Sorry, sorry, sorry. Okay.
Pumindot na yung ano, pambato namin. Pumindot. Pumindot.
Ah, pumindot na.
Pumindot siya. Pindutin mo ulit.
Okay.
Wait, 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 wait.
Uy, ay, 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 ay.
And your answer is?
B. Stratosphere.
Eh?
Congratulations, bro.
Congratulations!
Yan, congratulations. Congratulations.
Congratulations, mahal.
Manalo ka pa din. Manalo ka pa din. Alright, thank you very much.
Thank you. Congrats. Boss Chloe, congrats.
Thank you very much.
Thank you.
Okay, next two contestants, please.
Okay, grabe naman.
Ah, alright. Congratulations.
Hello. Hello po. Okay, ano pong pangalan natin?
Dinaanan mo lang yung, <laughs> dinaanan mo.
Anong pangalan?
Cat.
Ka. Ay.
Okay, tanungin naman natin siya. Ano ang pangalan mo?
Baby ko.
Baby ko.
Baby. Bakit sa'yo parang kakaiba yung mga names nila?
Oo nga eh. Ikaw si baby ko?
Oh.
Ako naman si baby mo.
Oh. Grabe naman. Oh, so ano kayo, anong oras pa kayo nandito?
8 a.m.
8 a.m.
8 a.m.
Ayan, paaga na paaga.
Ikaw anong oras?
Before 8 a.m.
Ay, hindi nagpapatalo.
Hindi nagpapakabog.
Competitive. Competitive to.
Nag-early out pa ako sa trabaho.
Ay.
Anong oras ka gumising?
Hindi ako natulog.
Hindi natulog.
Oh! Patay. Ate, labanan mo.
Galing pa ako sa trabaho.
Ay.
Ay.
Yun, ang galing diretso ng trabaho.
Pinaglaban.
Nagsisimula na yung laban. O, forward na kayo, forward na kayo.
Oh. Oh, dali, pumwesto na kayo, okay?
Okay.
Again, unahan to sa pagpindot, ha? So, Stell, ibigay mo na ang tanong.
Okay.
Question number 2. Are you guys ready? Sa subject na math, what is the square root 225.
Grabe naman.
Ay, nauna si...
Kath! Wait lang. Okay, magbibigay ba tayo ng choices?
Wala,
Eh, wala eh. Pumindot na.
Ah, pumindot.
So wala po tayong choices.
Oh no.
Sige.
Ano po ulit answer?
25?
25. 25 is wrong.
Eh, hintayin po natin ang mga choices.
Okay.
Okay.
Uulitin ko ang question.
Chance to steal.
Question, question.
Kay baby.
What is the square root of 225? A, 12.
12.
B, 13. C, 15. D, 16. And your answer is?
15.
15 is?
8.
Congratulations pa rin, Kat! Thank you, thank you so much, Kat.
Panalo pa din. Panalo pa din. Alright. Congratulations po. Congratulations sa ating winners. Mag-uwi sila ng special prizes from Acer.
Yes.
Thank you very much po.
Congrats, bye. Math pala yun.
Math yun, math.
Pala yun.
Akala ko, ano eh.
Ano?
Akala ko about, ano, hele, ganon. Kasi may roots.
Oh, eto na. Eto na.
Hello po.
Oh. Oh. Oh, bakit umiiyak? Wala tayong subject na acting.
Wow, hello po.
Wala tayong subject na drama club. Thank you.
Yan. So ano pong pangalan natin?
Siyang Ami.
Siyang Am Patay!
Ah! Ikaw naman, anong pangalan mo?
Tabitha. Di ba ano si Chang Ami muna sa listahan ng Dave sa senior?
Tabitha.
So, Dave tayo.
Sino ulit? Anong name?
Ang pangalan naman ng umiiyak na strawberry sa tabi ko ay si Tabitha. Palakpakan naman natin si Tabitha.
Oh.
Palakpakan natin.
Wow. Ay, palakpak. So anong oras po kayo dumating dito? Sabi niyo galing pa kayong gubat?
Oo, pero kahapon pa ako dito eh.
Saan pong gubat kayo nang galing?
Gubat ng Montalban Rizal.
Ah.
Oh! Gusto ko rin puntahan yan ah.
Ikaw naman, saang puno ka ba pinitas?
<laughs>
Saan ka galing?
Biñan, Laguna.
Palayuan.
Bakit ka naiyak?
Kasi super unexpected, tsaka ang popogi naman.
Oh.
Pero, yung iyak mo, i-reserve mo kasi pag natalo ka, mas iiyak ka.
Hindi, joke lang. Okay, ready na ba kayo?
Okay, simulan natin.
Ready na?
Sakto, kamo. Binigyan ako ni Chang Ami ng painting na siya mismo nag-painting. At ang next question natin ay about arts.
Ah.
Oo.
Papa, ulitin ko lang. Once na alam nyo na ang sagot, pwede na ulit pumindot. Pero, antayin nyo muna yung choices. Baka magkaroon kayo ng idea, okay?
Yes.
Okay.
Pwesto.
Makinig ng mabuti kay Kuya Justin.
Okay, meron tayong mga ipapakita sa screen. But which of the following is not a painting? So kailangan nyo tignan ang choices.
Tingin kayo sa likod.
Which of the following is not a painting? Letter A, Mona Lisa. B, The Thinker. C, The Scream. And D, Girl with a Pearl Earring.
You can now press the button if you know the answer.
Ah. Okay.
And the answer is?
Hula lang to, pero letter B.
Eh.
Letter B, The Thinker is...
Congratulations, The Thinker!
Congratulations!
Pinagbigyan din ni Chang Ami.
Oo nga, pinagbigyan siya ni Chang
Salamat po.
Thank you.
Ami.
Congratulations.
Ang bait-bait ni Chang Ami.
Bye. Nagpakopya, nagpakopya.
Sabi ni Chang Ami, mas kailangan ng bata ng laptop.
<laughs> Tama, kasi mag-aaral syempre, di ba?
Oo.
Gagamitin nila.
Yan, next natin. Last na ba to? Last? Yeah, I think last na.
Okay, meron tayo dito kasamang napakagandang mga dilag. Okay.
Eh!
Ang pangalan mo ay...
Bella Berry.
Sorry.
Bella Berry.
Rella Berry. Bella. Ang ganda naman ng name mo, Bella.
Bella. Oo. At kayo naman po ay Z.
Roxanne po, but you can call me Mine.
Eh! Okay, mine. I'm yours.
Bella, taga saan ka, Bella?
Taga Santa Ana, Manila po.
Ay, taga doon ka ba? Wala ka ba sa puso ko?
Ah?
Ano yung gusto mo bang itanong?
Babawi pa siya.
Di ako ready, di ako ready, di ako ready.
Ano ang kinain mo today bago ka pumunta dito?
Wala po.
Ay, wala! Gusto mo kumain tayo?
Tara na nga, game na nga, maglaro na nga tayo. Mamaya po.
Nagagalit na sila, oh.
Oh, game na. Oh, sige na.
Oh, game na, handa na ba kayo?
Handa na ba?
Yes.
Okay. Pero, alam mo, gusto kong bigyan sila ng twist eh.
Bakit?
Gusto ko sumayaw muna bago mag-press.
Ay!
Di ba? Para mas masaya.
Oh, pwede.
Oo. Eh, sayaw muna bago mag-press.
Ah, sige. Okay. Okay lang ba sa inyo sumayaw bago mag-press?
Okay?
Yes. Sige po.
Oh, yes. Oh, Gina G.
Okay, forward na kayo.
Okay, mine.
Forward.
Pwesto ka na.
Okay. Ang next subject natin ay Philippine History. Okay. Ready ba kayo?
Ayan.
Okay. Question. Sino ang utak ng Katipunan? Sino? Ay, nag-press na agad siya.
Ah, nagsumayaw pa.
Oh.
Sayaw muna, sayaw muna, sayaw muna.
Ah, again na.
Sumayaw siya. Paano yun? Paano? Paano? Gento.
Gento.
Gento. Hey, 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 hey.
Hey!
Okay. Para sigurado-sigurado ka sa sagot mo.
Siguro maybe.
Actually, di pa tapos yung question. Sino ang utak ng Katipunan kahapon? Okay, alam mo ang sagot? At ano ang sagot mo?
Andres Bonifacio.
Andres Bonifacio is...
Ah, you have a chance to steal.
You have the chance to steal.
Yes.
Tandaan mo, ako si Steal. You have the chance to have me.
Inagaw pa, inagaw pa.
Okay. Okay, uulitin ko yung question. Sino ang utak ng Katipunan? A. Andres Bonifacio. B. Apolinario Mabini. C. Emilio Jacinto.
Emilio Jacinto.
D. Juan Luna. And your answer is...
Sayaw muna, sayaw.
Gento, gento.
Gento, gento.
Hey, hey.
Hey, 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 hey. Hey, okay.
Pindot, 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 pindot.
Pinda.
Okay. Wait, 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 wait.
Oh, your answer.
Answer, answer. Siyempre, bibigyan mo ng mic, di ba?
And your answer is...
Apolinario Mabini.
Oh!
Sandali lang, sandali lang, sandali lang. Time out, time out.
Wait, oh, wait a minute.
Okay, okay.
Time out, time out, time out.
Time out.
So nagkamali po tayo, nagkamali po tayo.
Dahil,
Congratulations. Hug nyo na yung mga coaches ninyo. Dahil papakitin natin ngayon dito yung naghahanap sa'yo. Akit ka dito. Chance to steal, chance to steal.
Oh, may chance to steal ang audience. Oh, thank you. Hello po. Ano pong name nyo?
Paano?
Hana! Ba't ka umiiyak?
si Hannah,
Lo, kasalanan ko pala. Pero dito ka sa gitna. Ngayon.
dahil kasama ka namin ngayon, bibigyan ka namin ng chance masagot ng tama ang question natin today.
Yes.
Ready ka ba sumagot? Okay, uulit.
Pero, ang twist, magiging tama lang ang sagot mo kung tama rin alin dito ang pipindutin mo.
Hindi, joke lang, joke lang.
Ang isa dyan ay gumagana, ang isa ay hindi.
Yeah.
Ulitin ko ang question. Sino ang utak ng Katipunan? A. Andres Bonifacio. B. Apolinario Mabini. C. Emilio Jacinto. D. Juan Luna. At ang sagot mo ay?
Emilio Jacinto.
Emilio Jacinto is...
Correct! Yellow!
Nanalo pa siya!
Good job, Anna. Good job. Thank you very much. Thank you, thank you. All right, and stay ka na rin dito. Stay ka na because tama ang sagot mo. All right. To those winning contestants, we have a group photo. Ah, may dalawa pa pala. Okay, thank you very much. Thank you po. All right, last contestants.
Okay, we have our last two.
Thank you, Anna.
We have our last two contestants for today.
Hey!
Pasok!
Yan.
Hello po.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hello po.
Hello?
Basahin mo nga yung ano.
Okay.
Ito, sabi niya, Stell, nasa Masbate kasi ang boyfriend ko. Pwede bang ikaw muna habang wala pa siya sa piling ko?
Ayan.
Ako hindi naman ako madamot.
Ayan.
Pero kasi, ayoko maging third wheel.
Ayan. Ganyan tayo sa mga ano eh, sa mga kaibigan natin eh. Pag wala yung ano. Ay.
Alam mo, sana sa school, no? Sana sa school magkaroon ng subject na wag magturo, mga liwa. Okay, anyways.
Eh, ano pong mga pangalan natin?
My name is Zarina, but you can call me Sa sa buhay mo.
Teka, teka. Parang nag-iisip na siya. Nag-iisip na siya. Okay. Ano po ang pangalan nyo?
Sorry girl ah, my name is Loreline Aheo.
Ay! Kinuha na yung apelyido ko.
Kasal na.
Ano yung sabi mo sa banner?
Pwede ba to? Pag pinasa mo to, di?
Tingin? Stell, ipablo mo ako.
Oo. Ano yun?
Tatanungin natin yung mga ka-Acer.
Ah!
Tatanungin natin yung mga ka-Acer. Okay lang ba ipablo ko siya? Okay lang ba ipablo? Okay lang ba ipablo ko siya?
Okay.
Ayun na nga.
Naiingit si ate.
Oh.
Ate, okay lang ba since may nakuha na siya, isuril na lang kita?
Okay.
Okay.
Sana hindi mapanood ng boyfriend mo sa Masbate yun.
Sorry, sorry bro.
Okay.
Friends lang kami.
Okay, pwede na tayo forward.
Okay, pwede na tayong forward. Para sa ating last question.
Last.
Ang subject ay Filipino.
Okay, papaalala lang namin na once you know the answer, galing sa choices, pwede na pumindot, okay? Okay, makinig kay Justin.
Okay. Yan. Alin sa mga sumusunod ang ginagamit para paghiwalayin ang magkakasunod na salita? Magkakasunod na salita ang paghihiwalayin, hindi ang magjowa.
Ay, pinindot na niya! Pinindot na niya!
Oh, pinindot na. Okay.
Oh.
Your answer is
Gitling.
Gitling!
gitling is...
Oh. Igitling, gitling! Igitling, gitling! Igitling mo nang matunaw ang takot. Okay.
Eh, okay.
Uulitin ni Justin ang question, okay?
Ang question again. Alin sa mga sumusunod ang ginagamit para paghiwalayin ang magkakasunod na salita? The choices are A. Tuldok. B. Tutuldok. C. Tutututuldok. C. Gitling. And letter D. Kuwit.
And your answer is?
Eagle.
Kuwit is?
Congratulations! Ayan, hug po natin ang ating coaches. Alright, may we have all our winning contestants up on stage para meron tayong group photo.